Mga kabombo at ka-Star Nation, kabilang nga sa mga inirekomendang kasuhan sa Office of the Ombudsman si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnayan sa kontrobersyal na paglipat nga ng multi-billion pesos na halaga ng pagbili para yan sa COVID nineteen uh, medical supplies noong twenty twenty sa pagitan niya ng P S D B M at Pharmally Pharmaceutical Corporation. Ito ang inihayag dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon na nanguna noon sa investigasyon sa Senado kaugnayan sa P S D B M Pharmally deal sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Sa ilalim kasi ng saligang batas, may immunity ang nakaupong Pangulo ng Pilipinas mula sa mga kaso. Sinabi din ng dating senador na dapat magpaliwanag si dating Pangulong Duterte sa na kanyang tinukoy na nag-utos umano kay dating Department of Health Secretary Francisco Duque the third para sa paglilipat yan ng forty-one billion pesos uh, sa P S D B M. Iginiit din ni Gordon na hindi mangyayari ang naturang deal kung hindi ito sinimulan ng dating Pangulo.
Lahat siya nakalagay, pati si President Duterte, pinarecommend ko na filean pag hindi na siya presidente. Sapagkat noon meron siyang immunity from suit. Pero ngayon, dapat magpaliwanag siya. Bakit mo pa transfer yung forty-two billion? Ang, ang D O H, kaya nilang bumili. Kung gusto nila, may budget yan. Ba't sasabihin mo sa D O H, i-transfer mo yung pera na forty-two billion, ibigay mo sa P S D B M, mga bata ko na andyan, sila Lao, sila Leong, at yan lahat ay lumustay at nakita nyo ang kumukuha, nagkakaroon ng magagarang kotse, mga Lamborghini, mga, uh, uh, Ferrari, Porsche, nakita nyo lahat sila, hindi pa natatapos, may mga ganda ng kotse, at, uh, pagkatapos eh, tumatakas pa, doon pa tatakas sa Davao City Airport, at, uh, makita nyo, sino punot dulo ang presidente ng Pilipinas, at dapat magpaliwanag siya. Kung talagang tuwala, uh, sabi niya, not even one whiff of corruption. Pero pag tinignan mo ang datos, gabi-gabi, tinitira niya ang C O A. Gabi-gabi, tinitira niya si Senator Gordon at ang Blue Ribbon. Ako mismo talaga binabanata niya ako. Okay lang, karapatan niya yon. Pero bakit niya ginagawa yon? Sapagkat pinagtatakpan niya yung kabuktutan na ginawa nitong mga taong nilagay niya. Hindi kayo makakapagtago niya sapagkat lahat yan, ebidensya na ngayon, pati mga pinagsasabi niya ng araw, magagamit sa inyo para kayong dumura sa langit, babalik sa mukha niyo yan.
Una rito, kahapon nga Mayo ten, muling nabuhay ang kontrobersyal na kaso matapos ipag-utos nga ng Office of the Ombudsman na sampahan ng kasong graft ang iba pang sangkot sa naturang kasunduan, kabilang na sina dating Health Secretary Francisco Duque the third at ita, dating P S D B M Undersecretary Lloyd Christopher Lao matapos na makahanap ng probable cause para kasuhan ang dalawang dating opisyal sa ilalim yan ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Samantala, pinuri din ni dating Senador uh, Senate Blue Ribbon Committee Chairman si Ombudsman Samuel Martires sa pag-usad yan ng isa anya sa pinakamalaking kaso sa bansa sa gitna yan ng pandemya sa ilalim ng Duterte administration.
Well, dapat congratulate natin ang Ombudsman dahil kahit paano umuusad yung kaso. Uh, napakalaki nitong kaso nito, one of the biggest cases in the Philippines, na talaga makita mo kung kailan tayo hirap na hirap, naghihikaos tayo sa pandemic, marami namamatay. Sinamantala tayo ng ilang mga mamamayan na banyaga pa yung karamihan na inubos yung pera ng gobyerno na twelve billion. Yung pala nakikisita namin.
Mhm.
forty-two billion yung transfer ng D O H dito sa P S D B M. Pero ngayon nakikita natin na hinahabol na sila ngayon dahil uh, uh, yung lumabas kahapon, sinama na yung si Lin Wei Xiong. Kung saan yung Lin Wei Xiong na yan, ay isang banyaga na kasama ni Michael Yang na hindi nagbabayad ng buwis at isang uh, uh, protector nila na malapit kay President Duterte. At ito ay ginamit niya yung pera na mailabas niya yung pera. Siya lang ang pwede maglabas ng pera. Merong uh, board resolution na pa pawang siya lang ang ilalabas, maglalabas ng pera.
Mga kabombo at Ka-Star Nation, yan ang pahayag ni uh, dating Senador Richard Gordon sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo.